Gusto ko to.
Tubig! Yun na yun.
Ay, miss?
Wala na tubig.
Excuse me. Hello?
Hello.
Familiar ka sa akin eh. Ikaw ba yung bagong office assistant? Ay, ako si Ningning. Hello. Hello. Binilin ka sa akin. Tayo magkakasama sa work. Nice to meet you.
Hello. Naghanap kasi ako ng tubig eh. Yun na lang yata yung natira. Oo, nauhaw ako.
Naku, yun lang. Wala. Ito lang yung dispenser dito sa floor na to eh. Tapos yun naku, yung utility. Hindi pa nag-iikot para mag-refill. Pero may tubig dito. Ako na lang yung mag-ano. Tabi ka dyan, dito.
Ay, hindi.
Wait lang.
Tulungan na kita, te.
Ay, teka lang. Hindi, okay lang. Ako na.
Hindi, tulungan na kita. Okay lang.
Bago mo dito. Ako na. Sige na. Huwag ka nang makulit.
Hindi, tulungan na kita. Kayo.
Be, ako na. Be.
Nakakahiya kasi bago po.
Hindi ako na, be. Eh, hindi ako na. Ay! Ay! Ay!
Sorry, sorry, sorry.
Ay, tubig!
Ay, sorry, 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 sorry. Map.
Oo, map. Map nga siguro. Oo.
Teka, lagay muna natin.
Oh, sayang.
Ah, aray!
Sir! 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 Teka lang. Oh.
Aray!
Sir? Okay lang po ba kayo, sir?
Sir!
Ano naglalaway dito?
Sorry, sorry, sorry.
Yung tubig po eh.
Naglalagay kasi kami ng tubig, sir eh.
Opo.
Naubos kasi, sorry po.
Ah, sandali lang po. Kukuha po ako ng map. Wait.
Ng balakang ko!
Sir, wait lang po, sir.
Teka lang, sir. Sige, tara na. Tayo ka na. Sir, tara.
Na...
Di man natapang kapit pag-ibig aaminin. Kung di pipiliin makasama ka. Kung sa lilim lang pala, kung sa lihim lang pala, kung iibigin mo ko ay aminin, ako itunay na akin. Maging ang mundo ay nasa...
<coughs> Mawalang galang na po. Mamap lang po ako. Baka po gusto niyo pong tumayo po dyan.
Sorry. Sir, kaya mo?
Sorry, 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 sorry.
You're late at nagkalat ka pa dito, Tata. Punta ka sa office ko mamaya.
Sorry po.
Ikaw rin, Ningning.
Ba't ako kasali, sir? Nagmamap lang ako dito.
Punta ka sa office ko.
Okay po. Huwag magalit, sir. Bakit ako damay?
Sir?
Maghanap ka ng blower plancha sa utility. Make sure na matuyo tong polo na to. At ibalik mo agad sa akin. Anong tinitingin-tingin mo dyan?
Sir, di ako tumitingin ah.
Ningning! Di ba sabi ko sa'yo pumasok ka dito?
Po. Ay, opo, sir. Pasensya, Gilya, sir, ha? Eh, ako po talaga yung may kasalanan, sir. Kahapon po kasi kaya ko naman po yung galon eh. Kaso nga lang po hindi po ako nag-breakfast po ngayong araw na to. Kaya po hindi ko po kinaya. Sabi po nila yun po yung pinaka-importanteng meal sa araw na to. Pero hindi po ako nag-extra rice. Kaya po hindi ko...
Enough with the excuses. Like I told you yesterday, I want you to train Tata para alam niya mga ins and outs dito sa office. Okay?
Ah, opo, sir po. Opo, gagawin ko po, sir. Patutuyuin ko lang po to, sir. Blower, plancha.
Sige.
Excuse me po.
Tata, take a seat. I don't want any more problems, Tata. Alam mo naman, ako mismo nagpasok sa'yo sa kumpanya. Kaya, kakayanin natin to. At gusto ko naman gumaling ka. Para, eventually, magtagal ka, ma-promote ka. Para sa pamilya mo to, Tata.
Opo, sir. Gagawin ko po lahat. Gagawin ko na maayos yung trabaho. Kahit ano pong iutos niyo sa akin, hindi ko po tatanggihan.
Very good, Tata.
Ito na naman siya.